Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, patuloy na pinalalawak ng pamahalaan kasama ang DICT ang pagpapalawak ng internet connectivity sa buong Pilipinas, lalo na sa mga liblib na lugar. Sa isang panayam nga sa DZRH, sinabi nila na target nilang makapaglagay ng satellite internet sa nasa 10 hanggang 15,000 paaralan sa buong bansa. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Target ngayon ng pamahalaan na malagyan ng satellite internet ang 10 hanggang 15,000 paaralan sa mga liblib na lugar sa Pilipinas ngayong taon. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni Department of Information and Communications Technology Secretary Henry Aguda na magtutulungan ang DICT at ang Department of Education o DepEd para maisakatuparan ang naturang programa.
Meron pa po tayong ginagawa, yung mga satellite. Eh, alam nyo, sa mundo ngayon ng teknolohiya, mabilis na yung pag-angat ng teknolohiya eh. Kung wala kang fiber, meron kang mobile. Kung wala ka pa nung dalawa na yon, meron ka pang satellite.
Opo.
So yung sa satellite, we're working with DepEd again, siguro mga 10 to 15,000 schools in remote areas malalagyan ng satellite.
Ayon kay Aguda, gagamitin nila ang lahat ng available na teknolohiya para matiyak na naka-online ang mga estudyante. Bagamat hindi masabi ng kalihim kung kailan ito matatapos, hinahabol na daw nila na umabot ito sa pasukan. Sa kasalukuyan, mayroon ng nakalagay na 18,000 mga libreng Wi-Fi hotspots ang DICT sa mga pampublikong lugar tulad ng mga paaralan, palengke, transport hubs at minamadali na nila itong palawakin pa ng hanggang sa 50,000. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, mas pinalakas naman ng DSWD ang kanilang suporta para sa mga solo parents sa bansa sa pamamagitan ng isang programa na Program Solo. Kung ano ito at ang benepisyo sa ating mga magigiting na solo parent, tutukan sa report ni Rose Babiera.
Mas pinaigting pa ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang suporta nito para sa mga solo parent sa pamamagitan ng Program Solo o Strengthening Opportunities for Lone Parents. Ayon kay DSWD Spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, ang naturang programa ay alinsunod sa RA No. 11861 o ang Expanded Solo Parents Welfare Act. Layunin nito na bigyang tulong pinansyal ang mga solo parent at palakasin ang kanilang emotional at social na kakayahan sa pamamagitan ng holistic at technology-aided na support system. Target rin itong mabenepisyohan ng solo parent-headed families na may 2 hanggang 3 anak edad 22 pababa. Ang mga kwalipikadong benepisyaryo ay makakatanggap ng 1,000 monthly subsidy, automatic PhilHealth coverage, childcare tax exemptions, at access sa education at livelihood programs. Ang programa ay lubos na matutulungan ng mga solo parent at mabibigyan ng kanilang pamilya ng matatag, maginhawa at panatag na buhay. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news para sa mga commuter dahil nagsimula na kahapon ang alok na libreng sakay ng MRT3, LRT1 at LRT2. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, ito raw ay bilang pagdiriwang ng araw ng mga manggagawa at pagpapakita na rin ng suporta ng pamahalaan sa sakripisyo ng mga manggagawang Pinoy. Narito ang report ni Mili Borja.
Maaari nang ma-enjoy ng mga commuter ang alok na libreng sakay sa Metro Rail Transit Line 3 o MRT3 at Light Rail Transit Lines 1 and 2 o LRT 1 and 2 mula April 30 hanggang May 3. Yan ay bilang pagdiriwang ng araw ng mga manggagawa ayon mismo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Binigyan diin ng Pangulo na ito ay simpleng pagkilala sa sakripisyo ng mga manggagawang Pilipino na may ambag hindi lamang sa ekonomiya kundi sa buong lipunan. Ayon sa Presidential Communications Office o PCO, ang libreng sakay ay magiging available buong araw sa loob ng 4 na araw. Samantala, inatasan na rin ng Department of Transportation at mga rail operators na ipatupad ang direktiba at siguraduhing maayos at ligtas ang pagbiyahe ng mga pasahero. Ayon sa PCO, layunin ng naturang pagdiriwang ngayong taon na ipagpatuloy ang suporta ng pamahalaan sa mga manggagawa sa pamamagitan ng mga programa, reforma sa sahod at inclusive na paglago ng ekonomiya. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Aabot sa 17 bilyong piso ang pondong nakalaan para sa feeding program sa Pilipinas ngayong taon. Ayon kay Quezon City 4th District Representative Marvin Rillo, sa pamamagitan ng naturang programa ay matutulungan hindi lamang ang child hunger sa bansa, kundi mapapanatili na rin ang mga vulnerable learner sa paaralan. Ang mga detalye panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Naglaan ng Kongreso ng 17 billion pesos para sa feeding programs ngayong taon. Ayon kay Quezon City 4th District Representative Marvin Rillo, 11.8 billion pesos ang inilaan para sa school-based feeding program sa ilalim ng Department of Education, habang 5.2 billion pesos naman sa supplementary feeding program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Umaasa si Rillo na ang mga programang ito ay makatutulong hindi lamang para maibsan ang child hunger sa bansa, kundi mapanatili din ang mga vulnerable learners sa paaralan. Giit pa nito, ang feeding programs ay isang critical investment para sa kalusugan, edukasyon at development ng mga batang Pilipino. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kumpiyansa si Pangulong Bongbong Marcos na magiging data hub sa Asia Pacific ang Pilipinas. Ito ay kasunod ang pagbubukas ng kauna-unahang AI-ready hyperscale data center sa bansa na magsisilbing malaking storage ng data and information. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na handa na ang Pilipinas na makipagsabayan sa ibang bansa pagdating sa Artificial Intelligence o AI. Ginawa ng Pangulo ang pahayag na yan matapos ilunsad ang Vitro Santa Rosa Data Center sa Santa Rosa, Laguna, isang 500 megawatt hyperscale facility na idinisenyo upang paglingkuran ang mga pandaigdigang leader sa teknolohiya pagdating sa cloud services at AI. Ang pasilidad ay dinevelop ng Vitro Incorporated sa ilalim ng PLDT Group na ang layunin ay suportahan ang pangangailangan sa advanced computing. Magsisilbi itong warehouse o malaking storage ng data at malalaking impormasyon. Sa talumpati ni PBBM, sinabi nito na ang pagbubukas ng data center ay patunay na handa na ang Pilipinas sa mundo ng digitalization.
Data center is akin to a warehouse. Parang warehouse yan. Ngunit, imbis na yung mga gamit ang naka-storage doon, instead of boxes of products, we store digital information, such as emails, videos, business records, government files, even the apps on your phone. It keeps everything running safely and securely 24 hours, 7 days a week.
Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muling tiniyak ng liderato ng Kamara sa bansa ang suporta sa matatag na ugnayan ng Pilipinas at ng bansang Japan. Ang iba pang detalye sa report ni Milky Rigonan.
Patuloy ang suporta ng liderato ng Kamara sa pagpapalakas ng ugnayan ng Pilipinas at Japan na isa sa mahalagang kaalyado ng bansa sa pagpapaunlad ng ekonomiya at defense and security. Inihayag ito ni House Speaker Martin Romualdez sa pakikiisa ng sambayanang Pilipino sa mainit na pagtanggap kay Japanese Prime Minister Ishida Shigeru na dumating noong Martes para sa 2 araw na official visit sa Pilipinas. Ayon kay Romualdez, ang Japan ay hindi lamang kapitbahay nating bansa, kundi matatag na kaalyado at katuwang sa pagpapanatili ng kapayapaan sa Asia-Pacific region. Narito si House Speaker Martin Romualdez.
The Philippines and Japan have a very strong relationship, kaya itong bisita ng Prime Minister, lalo titibay ang ating relasyon. At nakaraan din ng nakaraang taon, nakapirma din tayo ng bagong trilateral agreement between Japan, the Philippines, and the US. Kaya siguro tuloy-tuloy din ang pag-uugnayan dito sa mga pwede natin gawin with Japan in terms of relationships, in terms of investments, trade, and of course for defense and security concerns.
Binanggit ni Romualdez ang nilagdaang Philippine-Japan Reciprocal Access Agreement na layuning palakasin ang defense and security strategic cooperation. Sabi pa ng House Speaker, bukod pa dito ang mahalagang papel ng Japan sa Pilipinas sa larangan ng ekonomiya, kaya nakahandaan niya ang Kamaras na makipagtulungan at makipag-ugnayan sa bansang Japan. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, muli na namang kinilala ang probinsya ng Palawan bilang Best Island to Visit ngayong 2025 ng isang US-based media report travel rankings, kung saan tampok ang iba't ibang tourist spots sa nasabing probinsya na tiyak ay hindi pagsisisihan ng mga turista. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Muli na namang kinilala ang probinsya ng Palawan bilang Best Island to Visit ngayong 2025. Ayon yan sa inilabas na World Rankings ng American-based news outlet na US News and World Report, kung saan tampok rito ang iba't ibang tourist spots sa nasabing probinsya tulad ng Kayangan Lake sa Coron, Lagoon sa Bakit Bay El Nido at ang sikat na Crystal Kayak sa Puerto Princesa. Paliwanag ng media outlet, ang Palawan ay sakto para sa mga turistang nais magkaroon ng mabagal at relax na experience, lalo na sa panahon ng tagtuyot na karaniwang nararanasan tuwing buwan ng Nobyembre hanggang Mayo. Nagpaabot naman ng pasasalamat si Department of Tourism Secretary Christina Garcia Frasco para sa pagkilalang ito.
Anya, ang mga kahanga-hangang ilog sa ilalim ng lupa at mayamang likas na yaman ng naturang probinsya ay tunay na isang paraiso na walang katulad. Samantala, kabilang din sa nasabing listahan ang Sardinia Island sa Italy, Mauritius at Santorini ng Greece, Bali sa Indonesia at marami pang iba na karamihan ay matatagpuan sa Europa. Magugunitang dati nang napabilang sa listahan ng Best Island to Visit ang Palawan noong nakaraang taon, ayon naman yan sa isang New York-based travel magazine. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman po tayo pagdating sa sports. Pinangunahan ng dalawang atleta mula sa Philippine Tennis Academy ang katatapos lang na Junta Phil Cup na ginanap sa Rizal Memorial Tennis Center. Ang dalawang Pinay nagkampiyon sa Under 14 singles at Under 18 doubles. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Nanguna ang mga manlalaro ng Philippine Tennis Academy o PTA na sina Ariana Rain Maglana at Lorraine Halorina sa katatapos lang na Junta Phil Cups na ginanap sa Rizal Memorial Tennis Center. Tinanghal na kampiyon si Maglana sa Under 14 singles at kasama si Harolina, nagwagi sila sa Under 18 doubles. Ang 13-year-old mula Davao de Oro na si Maglana ay tinalo si Vanya Parawan sa final score na 7-5, 6-2. Samantalang ang 14-year-old naman na si Harolina mula sa Iloilo ay kampiyon sa Under 16 singles matapos talunin si Kiara May Bate 6-2, 6-1. Ayon kay PTA head coach Bobby Angelo, malaki ang potensyal ng mga batang manlalaro at may pag-asa itong maging mas magagaling pa sa hinaharap. Nagpasalamat naman sina Maglana at Harolina sa kanilang tagumpay at sinabing ipagpapatuloy nila ang pagsasanay para sa mga susunod na kompetisyon. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. South Korean actress and singer na si IU nanguna sa 2025 Forbes Korea Power Celebrity 40 List at 17 pasok din sa listahan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ng ating showbiz angel.
Nangunang South Korean singer-actress na si IU sa 2025 Power Celebrity 40 list ng Forbes Korea Magazine. Lumabas dito na pumalo sa nasa 32 billion won or 1.25 billion pesos ang total annual income ng Korean star mula sa kanyang matagumpay na music career, pinagbidahang TV dramas at commercial endorsements. Magunita na noong nakaraang taon, umarangkada mula Marso hanggang Setyembre ang world tour ni IU na siya ring bida sa hit K-drama na When Life Gives You Tangerines kasama si Park Bo-gum. Nanatili namang nasa second spot ang football player na si Son Heung-min, habang number 3 sa listahan ng K-pop girl group na aespa. Samantala, pasok din dito ang 13-member boy group na 17 na nasa pangwalong pwesto. Bukod sa taunang income, nakabase rin aniya ang resulta ng Power Celebrity Ranking List sa media, social media, broadcasting influence at voting.
At yan ang The Better News sa mundo ng showbiz. Ito si Angelica Cosme ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yun na po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong mga i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.